Okay, magandang araw mga katoto. Magandang tanghalian. May kikwento po sana ako sa inyo. Umorder po tayo ng ano ng ng cellphone stand. Eh, siyempre naghanap tayo ng mura tapos uh, mas useful. Eh, gawa ng ang ating uh, cellphone stand talagang ano na. Ayan oh. Wala na, bumigay na talaga. Hindi ko pa nagagawa ng paraan. Po, vice grip sa ilalim. Yan, vice grip. Para lang ano, kasi magaan siya. So, nap-order tayo ng wala sa oras. Kailangan, kailangan po natin kasi gagamitin na natin sa vlog. Nap-order po tayo sa Shopee. Uh, hindi na ako nakapag-antay. Doon pa lang sa baba binuksan ko na. Tagal kasi dumating eh. Ito po yung napili nating ano. Ayan po. Itong brand na to. Oh. One button pop up suction cup phone holder. Oh, mga features. One button, bumping open, universal size, phone clip, uh, convenient and beautiful design. Looking is not easy uh, to fall off.
What?
Ito po yung holder niya.
Bro, what are you talking about, man?
Ayan. Kita niyo po ba? Okay, ito yung holder niya. Yan. Yung holder. Mukhang madilim dito. Tapos ito yung stand niya. Yun, stand. So ikakabit na po natin. Bago po yun, i-connect ko na lang muna dito sa ating ano, uh, magandang cellphone holder natin, ha. Aayusin ko lang po. At ito na nga po. Saktong-sakto mga katoto. Uh, meron tayo dito nakatabing. Ito. Gawa ko to eh. Ang nasa loob nito, dalawang magnet ng speaker na pinagdikit ko. Eh, ang purpose nito, lagayan ko ng mga aspile. Yun oh, parang dito malsik. Hindi ko na siya masyadong nagagamit kasi ginawan ko na ng ano, ng magnet dito sa ano, makina, sa panahi. Nagagamit ko lang ito mga katoto kapag ka magtatabas ako ng tela. So bihira ako siya magamit.
So, ang gagawin natin dyan, eh, i-connect natin. Kasi tingnan mo, oh, parehas lang sila ng laki. So, ang bigat nito siguro, ano to, siguro may isang kilo. Oh, mabigat, dalawang magnet ba naman na ano eh.
Paano masabi?
Tapos ito'y galing to sa bullet speaker na binili ko na nasira na. Pinag, ano kasi, pinagsama-sama ko sila. Ito na po siya. Sabi, didiinan lang daw. Yun oh. Gumagalaw. Pagka dinidiinan. Ngayon, pagbibitawan mo, tigas. Saka magandang plastic ginamit. Magaang lang talaga siya. Pero palagay ko makakatayo pa rin yan kahit may cellphone. So, i-connect lang po natin ito. Dito. Iwagan muna natin. Tapos, i-connect. Connect. Tapos, higpit. Hindi naman masyado siguro mahigpit. Basta makakaikot din. Ayun, oh. Tapos, ang sabi dito, eh, remove the protective film when using. Ito yata. Remove daw, remove. Ayun. Ayun, oh. Tinanggal na po natin, bagong-bago. Tapos, pagka, ano, ayun, oh. Yun, oh. Pipindutin mo lang siya. Okay ito. Hindi katalo dito. one ninety-eight po ang binayaran natin.
Ano sa palagay niyo?
So, keep the change na lang doon sa delivery boy. Okay na okay naman yun siya. Suking-suki natin yan mga katoto. So, ang gagawin natin, tatanggalin ko na lang tong bullet. Tapos, dyan ilalagay natin para sigurado walang tumba. Gamit po kasi ito sa mga, ano, sa mga four wheel, sa mga sasakyan. Ito inilalagay sa may unahan, sa may ibabaw ng estante nila. Para habang nagda-drive, na siyempre may video. Ano pa, ano pa man mangyari, may kopya sila. So gagawin na po natin. Unang-una, lilinisan muna natin ito. Marumi. Sayang po kasi hindi na nagagamit, stock lang siya. Gamitan natin ng ating allen wrench. Anong size ba ito? Palagay ko, ito yan. Ito. Yan ang magnet po yan, ha? Hindi po biro talaga yan. Mahirap na gawin. Pero sayang eh. Yun oh, ikot. Ah, ikot. Ikot naman siya. Ikot siya, ikot. Konektado po kasi dito yan. Yun niya. Matigas din. Yun oh. Ayaw. Hindi tayo ng martilyo.
Dikit na rin siya, oh. Mga katoto. Okay na. Gamit tayo ng kutsilyo. Linisin natin. Yan po yung epoxy naman po yan. Ngayon pag may pagkakataon, i-connect ko na talaga ang tuluyan yan. Ito at saka ito. So gagamitin na natin. Ang bigat po nito. Ang bigat. Eh, di, masya, diskumpiyado po ako dito sa ano, masyadong magaang yung stand niya. So ikakabit na po natin yan mga katoto. Kakabit na. Yun o. Oh. Hindi mo natatanggal. Tibay. Hindi naman. Ano, ano, okay lang. Iikot pa pala ito mga katoto. Naglalak pa siya. Hindi na siya nagalaw pag inikot mo. Okay na katoto, matigas na. Pwede, pwede na yan. So medyo ano na tayo. Yun oh. Oh. Parang robot. Instant pa siya. Oh, maganda nga oh. May kutsilyo. Oh, dumikit. Ha? Yung martilyo. Oh. Kayang-kaya yung martilyo. Oh, yung magnet ko. Diba? Meron ba kayo yan? Okay na, okay. Okay na, mga katoto. Makakapag-umpisa na tayo. Ito na nga mga katoto, nayari na natin. Oh, ah. Parang robot lang, no? Nayari na po natin. Meron na po tayong pangmalakasan dito pag nagbablog tayo pag nananahi. Tamang-tama, magtatahi tayo ngayon ng bag. Abang-abang po tayo mga katoto. Paano natin lapastanganin yung bag na yan. Magandang tanghalian po sa inyo lahat mga katoto. At marami pong salamat.